Good morning guys, magandang umaga sa atin guys. Meron akong nakitang isang matanda guys na nangalakal dyan sa harap ng Marquee Mall guys. Tara, samahan mo ako. Tingnan natin at matanong natin siya guys. Let's go.
Good morning. Anong ginagawa niyo dyan, tay?
Palit lang po bigas.
Pambili ng bigas? Bali yun lang yung ginagawa mo, tay. Nangangalakal lang po kayo araw-araw. Nangalakal kayo araw-araw. Kumukuha kayo ng ano.
Papalit lang po kami bigas dito.
Ah, anong pangalan niyo, tay?
Emiliano.
Emiliano Swing.
Swing.
Taga saan po kayo?
EPSA po kami.
EPSA. Ah, layo din pala tayo, no? Tapos yun lang po tayo araw-araw talaga. Ginagawa niyo, nangalakal lang kayo para lang na pambili ng bigas. Ah, ilang taon na po kayo, tay?
Ano po na 100 po. 82.
82 na po kayo. Napakasipag <laughs> naman yun, tay. Ayun guys, si tatay guys, 82 years old na guys. Ito, po siya ng kalakal dito guys. So, sa harap po ng Marquee Mall guys. Kawawa naman po. Ilan po anak niyo, tay? Ilan po anak niyo? Ilan po anak niyo?
Ito po, dalawa na namatay.
Ah, okay.
Lima na lang.
Ilan taon na kayong ano niyan?
Titinda po kami dito sa
Ah, dyan, nagtitinda kayo. Ilang taon niyo po na ginagawa yan, tay? Ilang taon na po niyo ginagawa mag ano? Makalakal.
Tagal na po.
Matagal na. Yun lang po yung ano niyo para lang makabili lang po kayo ng bigas, ganyan. Magkano naman pag nabenta niyo ganyan, magkano naman po kinikita niyo?
Papalit lang po kami.
Ba?
Papalit lang po kami bigas. Ng mga bote-bote.
Ah. Oo nga, no? Kaya guys, para lang daw makabili sila ng bigas. Kaya nangalakal po siya si tatay. Sana guys, matulungan naman natin si tatay guys kahit papaano. So ngayon guys, ito ay bablog ko lang si tatay pa.
Lima-lima lang kilo po.
Ha?
Pag lima po, lima lang kilo.
5 piso ang kilo? Sa plastic?
Sa bigas po.
Ah!
Papalitan po ng bigas.
Ah, papalitan ng bigas. Sa City Hall. Ah, okay. Bali, ito pa lang po yung nakuha nyo. Ayun guys, meron na po siyang halos isang sako guys nakukuha ni tatay. Ayun guys, oh. Sana guys, matulungan natin si tatay guys. Dito lang yan sila sa ano. Taga-EPSA po daw siya.
Marami pa po dyan siguro tayo. Doon sa likod banda, mayroon din doon.
Oh,
Doon banda.
Tapos na po.
Ah, okay. Si Tatay
Emiliano Swing po.
Emiliano, si Tatay Emiliano guys. Ayun po. Taga-EPSA po siya. Sige tayo, no? Baka sakali tayo makatulong ako sa iyo tay. Hindi mo na kayo ano tayo na. Basta araw-araw lang po kayo dito tayo dumadaan.
Oh,
Araw-araw kayo pupunta dito. O ngayon ka lang napasyal dito banda.
oo. Papalit ko kami.
Tatay, ah.
Ano ka na bigas.
Ah, ganun.
5 kilo lang.
Sa isang sako, isang kilong bigas. Ayan guys, pinagpapalit na po nila ng ano, isang kilo, isang sako na kalakal guys. Sa City Hall. Taga-EPSA po si tatay guys. Ayan guys, oo. Kawawa naman to guys, matanda na, 82 years old. Pero saludo ako sa iyo tay. Ang masipag mo. Ayan tayo. Tatay. Sige tayo, babay muna tayo tayo. Para ano lang tayo na. Sakali, baka matulungan tayo, tay. Bye-bye. Manawagan po tayo, tay. Yan po. Bye-bye.